Desidido na ang motorcycle taxi rider na inakusahang ng hold-up na sampahan ng kaso ang kanyang pasahero na umaming gawa-gawa lang niya ang akusasyon. Kasabay niyan, 60 pamilya naman ang nawala ng bahay sa sunog sa Tondo, Maynila. Magbabalita si Dave Abuel.
Pasado alas 10 kagabi ng bulabugin ng malaking apoy ang mga residente ng Barangay 58 sa Tondo, Maynila. Sa laki ng apoy, nagliwanag ang langit.
Hindi makadaan yung bombero kasi hindi makabela eh. Masikip kasi dito, guys.
Nahirapan pa ang mga bumbero dahil sa kipot ng mga daanan na sinabayan pa ng dami ng taong nakahambalang. Si John John, belt bag lang daw ang naisalba.
Tinawagan ako ng kapatid ko, sabi sa akin, "Kuya, nasusunog na yung bahay," kaya tumakbo ako dire-diretso dito. Pagdating ko dito, wala na. Sobrang laki na ng apoy.
Nagsilbi namang firewall ang bahay nila Oka, kaya hindi na tumawid pa ang apoy. Yun nga lang, nadilaan ng apoy ang second at third floor nila.
Ayun na, nagliyab na yung taas.
Ang kwento raw sa lugar nila, posibleng sa isang bahay na naputulan ng kuryente nagsimula ang apoy.
Siyempre, wala silang kuryente, nagkandila. Yun ang ano, balita lang, hindi ako sigurado noon.
Nasa 20 bahay ang natupok ng apoy, na karamihan ay gawa sa light materials. 60 pamilya naman ang naapektuhan ng sunog. Tatlong fire volunteers ang nagtamo ng minor injuries habang rumiresponde. Tuluyan ding naapula ang sunog makalipas ang 4 na oras. Inaalam pa rin ang naging mitsa ng apoy.
Inconsistencies meaning may mga bagay doon na nakaligtaan mo sabihin.
Matapos namang umamin sa Wanted sa radyo ni Senador Raffy Tulfo ng pasahero na si Jayan na hindi totoo ang paratang na pang-hold up ng Move It rider na si Vicente Young Jr., binawi na ng ride-hailing app na Move It ang kanyang suspension.
Yung kooperasyon na ibinigay para sa investigasyon na to. Dahil nga doon sa nakaraang pagbawi ng akusasyon laban sa iyo, nais namin iparating sa iyo na hindi na po suspendido ang iyong account at pwede ka na pong makabiyahe muli.
At dahil pinangakuan ni Senador Tulfo ng bagong motor, binilan din siya agad. Bukod dyan, nakarating na rin sa kanya ang bagong sapatos at medyas. Pero sa muling pagharap ni Jayan kasama ang kanyang pamilya at ni Kuya Vicente, nagmakaawa siya na huwag siyang ipakulong.
Ayoko po sanang makulong kasi po yung mga anak ko, unang-una po ayaw kong makuha sila ng mga tatay nila. Sorry po sa nangyari. Alam ko pong hindi na yun mababago.
Pati ang ama ni Jayan, napaluhod na sa pagmamakaawa.
Opo.
Wag, wag.
Hindi po kasi ako Diyos eh. Pasensya na po. Tumayo po kayo.
Tayo kayo, sir, sir.
Tumayo kayo, sir. Bawal po yan.
Wag.
Sa Panginoon lang.
Sir, sir.
Pero sa haba ng naging iyakan at pagmamakaawa,
Nanamba rin po ako sa Panginoon. Kaya hanggat maaari sa Panginoon lang po talaga.
Tuloy po ang kaso, sir.
Siguro, mas maganda doon na lang tayo sa piskalya mag-usap.
para sa 1PH, Dave Abuel, News 5.